Oh, itong pagkain namin, oh.
Ito pagkain niyo, te. Ano yun, te?
Yung dahon ng kamuting kahoy.
Ah, kamuting kahoy?
Ito ano to, yung dahon ng kamuting kahoy ba? Dinidikdik namin.
Dinidikdik niyo?
Tapos nilagyan ng gata.
Ah.
Yan yung kinakain namin.
Masarap din yan, te.
Masarap para sa amin.
Ah.
Iwan ko lang sa iba.
Yung mga anak mo nagtutulog?
Dito lang.
Dito banda?
Kaya nga nilagyan ko ng paano-ano lang, kung ano-ano na lang ilagay ko diyan para
Tumutulo pala yan, no? Eh, damdamin nilagay nyo. Dito sila nagtulog, te.
Dito sila.
Ilan ba sila natulog dyan?
Eh, tatlo.
Tatlo sila? Mm-hmm. Ano doon dun, te? Yung wasak ngayon?
Ay, ano na dyan, dati, ano, dyan kami gasaing.
Nagsaing pala kayo doon?
Kaso ngayon,
Kusina nyo pala noon yan?
Kusina.
Mm.
Kasi eh, malakas yung tulo ng ulan dyan. Kasi butas-butas na
Kaya hindi niya, butas-butas na talaga. Yun, yung mga kalingap, oh. Butas-butas talaga yung kusina nila, oh. Oh, yun, oh. Yan. Butas-butas na mga kalingap, oh. Yun. Tumutulo na yung dingding nila mga kalingap, oh. Yung sinas, oh. Wasak na wasak na talaga mga kalingap. Yun.
Sana matulungan niyo naman kami.
Marami talaga matulong sa inyo, te, kasi ganito yung kalagayan nyo. Yung sako lang talaga yung dingding nyo, no? Sako. Saka butas-butas pa yung mga kalingap. Ito po yung pangatlong natin na kalingap. Dito po tayo sa bahay ni Auntie. Hindi, pinuntahan na natin noon pero hindi natin nakilala pa. Tatanungin natin kung anong pangalan niya, kung anong kalagayan nila sa kanilang buhay. Kaya mga kalingap, puntahan po natin at saka mag-subscribe po kayo sa akin YouTube, Kalingap JP yung YouTube channel ko. Mga kalingap, puntahan natin na ngayon. Ali, meron po tayong ibibigay sa kanila, yung bigas at saka noodles. Kasi mahirap naman sila eh. Kaya puntahan natin.
Yan sulod.
Yan, sante.
Oh, yan sulod.
Ah, sige. Mana kami ano?
Ah.
Eh, may dapon.
O, kaan mangga.
Ah, kaan mangga.
Wala ko gas.
Ah.
Kaan na ako mangga. Kung wala may gitawag sa kanya, wala kami. Hindi kami makakain.
Hindi kayo makakain. Hirap talaga yung kalagayan niyo, no?
Ang bang, ayun, te, hapunan mo na yan.
<laughs> Eh kung wala mamayang dala, edi ito na lang. Kainin ko.
Yan na lang kainin mo.
Walang makain. Ito lang mangga makain ko. Wala pa. Wala pa yung asawa ko nang mahanap pa ng makain namin.
Ano ba yung trabaho ng asawa mo?
Wala, pang ano lang, mang akyat ng niyog. Eh, ibenta namin sa tinda.
Ganun na. Ano pa mga hanap buhay niyang asawa mo, te?
Ano, kung minsan may tumatawag sa kanyang mamutol ng mga kahoy, ganyan.
Dapat man talaga natulungan kayo. Dahil ganito yung bahay niyo. Mahirap lang.
Pag umuulan, umuulan din.
Tumutulo yung ulan dito.
Parang ano, parang saging, sagingan ba?
Parang umuulan, madami yung pumapasok na tulo ng ulan. Mahirap talaga yun.
Pag umuulan, lalo kung gabi, upo lang kami dyan sa tabi. Hindi kami mabasa ng ulan. Yan.
Butas-butas na pala yung mga dingding niyo, te, no?
Inano-anuan ko lang ito. Nilagyan ko lang ng plastic para pag naulan, may silungan kami.
Kasi tumutulo ito, te.
Tumutulo din yan.
Lagyan pala nila mga kalingap ng plastic na ito kasi pag umuulan, tumutulo eh.
Mula nung nag-asawa kami ng asawa ko, yan, ito na ang ano namin, ang buhay namin na minsan di kami makakain.
Di.
Kung hindi kami makaakyat ng niyog na pambinta sa bayan, hindi kami makakain. Minsan, yung asawa ko may tumatawag na putulin yung mga kahoy.
Ganun, ganun din.
Yan, sinasahudan lang siya.
Tinatawag siya. Yun ang nga buhay ng asawa mo. Mabusog ka na yan, te, pag ganyan yung kainin mo kapag walang bigas.
Hindi sana eh. Pero wala naman. Hindi. Talaga.
Parang hindi malungkot naman yung sitwasyon.
Tapos pinaalis pa kami rito ng may-ari ng lupa na to na pinatayuan ng kubo-kubo namin.
Ah, hindi pala yun yung lupa na ito, te.
May-ari ito. Tapos nasabihan na nga kami, maalis naman kami. Ang problema namin kung saan naman kami lipat.
Ah,
Yan nga ang problema na naman ngayon. Wala na nga may kinakain. Eh, pinapaalis pa.
mm,
Ewan ko kung saan na naman kami malipat na makubo-kubo na naman.
mm. Agot ka, no? Ano, bunso ka, te, no?
Pambunso nila.
Kawawa naman muna kung minsan kasi may mayroong kapatid na makasarili.
Pero hindi ko na lang
Hindi mo na lang pinaglaban.
pinaglaban kasi kung anuhin ko, makaano pa sa ibang tao, makahiya pa ba?
Makahiya pa kayo nung mag-away.
Kailangan na nagpaano na lang ako, paraya na lang ako.
Naparaya ka na lang.
Kahit sa anong bagay, paraya na lang ako, paraya na lang ako. Kaya na napadpad ako dito na lugar.
Mabuti naman, binigyan ka ng, you know, binigyan ka ng Diyos ng pagkataon kahit ganito yung buhay mo. Binigyan ka naman ng asawa na pangalawa na maawain at mapagmahal, no? Na kahit ganito yung buhay nyo, binibigay niya sa iyo yung makakaya niya.
Ako nga minsan, natanong ko ang sarili ko kung bakit naman nagkaganito ako, ang buhay ko nagkaganito. Kasi sabi ko sa sarili ko, ano yun ba ang malaki kong kasalanan sa Diyos? Bakit ganito? Una-una, iwanan ako ng asawa ko. Iwanan ako ng asawa ko. Liliit pa lahat yung mga anak ko.
Mahirap yun.
Oo, mabuti na lang. Iniwanan niya ako mga 3 taon. Mabuti na lang nakita ako ng lalaki na naawa sa akin. No, iniwanan ako ng asawa ko, ano eh, yung panganay ko, ano, 12 anyos pa lang.
12 lang, 12 years old.
O 12 years pa lang ang
Yung ano, maliit pa pala, no?
tapos nag-asawa ako, 50 na siya. Hindi pa, 3 taon bago ko nag-asawa. Kasi habang naglalaki sila, hindi ko na kaya mag-support sa ilang mga pagkain ng mga kahit na pag-aral nila daw, nahirapan ako.
Mangailangan nila. Mahirapan ka.
Oo nga, walang bayad. Pero sa mga kailangan nila,
Pangangailangan, no? Paaralan, tsaka lang sa kanilang baon nila, damit nila, tsaka pangangailangan na sa loob ng bahay.
mga damit, mga damit nila, baon, kahit yung pamasahe nila kasi malayo kami sa school.
Sa paaralan, malayo sa paaralan, mahirap yun.
O, di pa nasa yan ang pahinto ko na lang sila sa pag-aaral. Sana huwag na lang kami magkasakit, magkaroon ng sakit. Kasi pag nagkasakit pa kami,
Mas madami, mas mahirap yun kapag nakapasakit na kayo, wala na kayo, kulang na kayo sa pangailangan. Tapos nung magkasakit pa kayo, no, mahirapan ka talaga dun.
mabuti na lang. Sana mga gulay-gulay, okay. Basta wala lang kami sakit. <clears throat> Dito kami tumutulog kung gabi.
Sabihin ko matulog.
Dito lang. Tapos yung trapal na yan, pinaano lang namin dito.
Ang ganito?
Hmm.
Ah, mga kalingap, ito daw ng trapal na ito.
Pinaganon
Oh.
yan.
Ito daw ang trapal na ito mga kalingap. Dito nila sinasara yung mga kalingap po. Dito sa banda, oh, sa gitna.
Nilagay lang namin dito sa may alam. Tapos pagkagabi, palabasin namin yung mga hayop namin. Yan lang ang gwardiya namin. Pag may nagtahol, may tao yan.
May tao na.
Paano-ano lang, kung minsan makaakyat sila ng niyog, makakain kami ng maayos. Eh, minsan may tumatawag sa kanyang mamutol ng mga kahoy. Yan. Eh, minsan wala, wala, gid.
Wala talaga.
Wala.
Minsan wala talaga.
Wala talaga.
Mahirap yan, no?
Mm.
Minsan, yung trabaho mo, nag-aakyat ng niyog mga kalingap, yung asawa niya, umakyat ng niyog, tapos nagpuputol ng kahoy, yun ang hanap buhay niya ng asawa niya. Pag minsan, kapag walang trabaho, wala silang makain. Yun, titiis lang sila kung ano suwa. Aswa lang minsan yung kinakain nila.
Mga gulay-gulay.
Mga gulay yan, mga gulay.
Kami ng niyog, ng kulabo, matawag.
Mga kulabo.
Kakain lang kami niyan.
Yun lang kalabo yung kinakain nyo.
Mm.
Talaga, yung hindi kayo kumakain talaga sa isang araw.
Eh, kung wala, eh wala.
Tiis lang. Kung ano lang yan. Wala talaga. Kapag walang silang maakyat na puno, wala silang makain, wala silang maakyat at walang matrabaho yung asawa niya, nagtitiis lang sila, wala silang kinakain sa isang araw. Kaya mga kalingap, sana sa nais na tumulong sa kanilang kalagayan, mag-message po kayo sa aking YouTube channel, Kalingap JP. Ay ibibigay ninyo na tulong sa kanila. Susiguraduhin natin mga kalingap na ibibigay sa kanila yung inyong donasyon kung kayo po ay magdodonate ng inyong tulong sa kanila. Kasi yung kalagayan nila mga kalingap, minsan hindi sila makakain sa isang araw kapag walang trabaho yung asawa niya. Eh, si auntie, walang pamilya dito eh, sa ibang lugar. Tsaka sunod nga, pupunta yung asawa na doon sa sakada doon para pagtapas ng tubo, para ng pera para sa pangailangan nila. Kaya mga kalingap, sa nais po na tumulong sa kanilang kalagayan mga kalingap, mag-message po kayo sa aking Facebook, John Philip Lancia, at sa aking pangalan po sa YouTube channel, Kalingap JP. Mag-message lang po kayo sa nais po na tumulong sa kanila. Ganito yung bahay nila at saka minsan nawalan sila ng pangkain sa araw-araw, na kumakain na sila na minsan ng gulay.
Kung walang silang mahanap na trabaho, ngayon nagtiis na sila. Kaya mga kalingap, sa nais po na tumulong, mag-message po kayo sa akin at makipag-ugnayan kayo sa akin para ibigay po natin yung donasyon ninyo. Salamat mga kalingap, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel at saka Kalingap JP at saka follow nyo po yung Facebook, John Philip Lancia. Yan po ang Facebook ko. Sa Kalingap, sa susunod po, pupuntahan natin ulit sila. Babalikan natin sila kung may tutulong kayo mga kalingap, babalikan natin sila. Ibigay ang inyong donasyon kung kayo po ay tumulong sa kanila. Ano pala yung pangalan mo, te? Ang lagayan nila eh, mga kalingap, yung tumutulo yung ulan sa kanila. Nilagyan na nila ng plastic lang yun, no? At saka yung dingding nila, pumapasok ng tubig, kaya nilagyan nilang ng tarapal dito. Saka yung sirig nila, ito, hindi nila itinanggal na kasi butas-butas niya yung sahig. Ito mga kalingap po, yung bahay nila. Yan. Yan.
Tingnan mo yung ano namin ah. Dan, paano-ano lang yan. <laughs>
Ganito pala, te, no? Saan kayo? Saan kayo, te,
Sana matulungan nyo naman kami.
sinas? Ano yun ito, te?
Sana. Ay, jag, tubig.
Ano ito? Ano ito? Lamisa nyo?
O, lamisa.
Na, yung saingan nyo, te?
Doon sa labas.
Doon.
Ito aming saingan. Ang ano, oh.
Ito sa inyo. Saingan nyo.
Yan. Tingnan natin. Oh, kumakain na lang ako ng mangga. Kahit paano, malagyan ng buso ko ng ano.
Nagani, anong, para hindi magutom, no?
Yung mga hayop namin, no? Mga payat.
Payat.
Eh, wala naman kami sa saing. Ito na lang kakainin namin yung dinikdik na kamuting ka ang dahon ng kamuting kahoy.
Yan ang kainin nyo.
Ah.
Pangapunan nyo yan, te.
Kasi walang trabaho ang mga anak ko at saka yung asawa ko.
Ah.
Puta na lupa tayo.
Mga kalingap, si Auntie po Leonora ay kawawa po ang kanyang sitwasyon kasi po mangga lang ang kanyang kinakain. At makikita nyo naman ang kanilang bahay mga kalingap na sira-sira at tarapal lang ang kanyang dingding mga kalingap.
Pangilan mo na yung kinain, te? Mangga.
Pangalawa rin.
Pangalawa na.
Ito na lang kakainin ko. Ay, hapunan ko.
Mga kalingap, sa nais po na tumulong kay Ante Leonora si Cerelos, mag-ignayan na po kayo sa aking YouTube channel, Kalingap JP, at saka sa aking Facebook na John Philip Lancia. Makipag-ugnayan po kayo sa akin para maibigay po natin na ang inyong donasyon sa nais po na tumulong sa kanila. Masahan nyo po ang YouTube mga channel na ito na makarating po sa kanila yung inyong donasyon mga kalingap. Guys, mga kalingap, ito mga kalingap, may dala na tayo kay Ante na ibibigay na natin sa kanila. Kahit kunti lang, may tulong tayo sa kanila. Ito, bigas, saka noodles para may saingin nila sila ngayon. Te, ito pala te, yung dala namin para may pansaing kayo mamaya.
Sa akin na to.
Bigay.
Maraming salamat. Maraming salamat po. Ikakainin na kami mamayang gabi.
Te, sige te. Pabalik na kami sa sunod dito. Sa pag may matumulong na sa inyo na mag-communicate sa amin para mag-donate sa inyo. Mabalik kami dito. Sige te. Natin na binigyan ng tulong kahit kunti lang. Yung sa nais po na tumulong sa kanya. Mga kalingap, ito ang bahay nila ni Ante, oh. Yan. Saka dito yung daanan nila. Medyo mahirap mga kalingap, oh. Kung wala, hindi ka marunong magbalanse nito, malaglag ka mga kalingap. Nagabok na kasi ito, oh. Gabok na. Ito mga kalingap.